Tcharam! Ayan guys, pakita ko sa inyo ang sari-saring mga cake dito sa Saudi Arabia. Ayan o, iba't ibang design. Hala, ang dami. May eighty-nine, thirty-nine, eighty-nine. Mga maliliit, twelve, fourteen. Mga slice, fourteen, oh. five star, yung mga slice, dalawang donut, five star, tatlong donut, five star. Dami, oh. Ang cute talaga ng mga cake, oh. Ito, twenty-nine star.